It's my mind to be hellish. I still get jealous. You're too sexy.
Pwede po ba makahingi ng isang pixel dito?
Hoy! Hoy!
Panregalo.
Kumakayakap naman kayo, respeto naman. Andyan si Meng, oh, nakatingin, oh.
Ay,
Respeto. Respeto naman.
Naman, oh.
Res- respeto naman.
Alden, nakikita mo ba to? Na- alam mo ba kung ano to?
Ay, sorry. Alam ko yan. Ibaba mo.
Ilan to?
Relax.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Relax. Re- relax.
Isa, dalawa.
Relax.
Respeto naman, nanonood kami, oh.
Relax, relax. Relax.
Respeto naman, Alden, nandito ako.
Relax. Relax. Ayan, pasok na tayo. Relax.
Yun ang pamp...
Tayo. Mga Dabarkads, naiikot na po tayo.
Hoy, ate, kami kay Alden, nakikita kita ha.
Uh, ano, ano, ano? Uy! Excuse me po, excuse me po. Excuse me po.
Ano ba yung totoo?
Ayan. Bandar po.
Do you know where is Alden?
Oy! Pero sa akin?
Where is Alden?
Wala, umuwi na.
Hindi namin alam. Sabi ni Yaya, wala, umuwi na. Wala na umuwi
Wala, hindi ko makikita yun.
Do you know where is Alden?
Umuwi na.
Sa akin?
Wala na, wala na.
Where is Alden?
Wala.
Where is Alden?
Where is Alden?
Someone knows?
Where is Alden? Alden is in Bulacan.
Ano yan?
Si, si Cindy na naman.
Oh, wala, hindi dadating yun.
Lagi naman eh. Ako,
Teka, wala ka naman dapat pagselos eh.
Pe, pero puti yun. eh. Baka palusutin. Puti eh.
bakit wala?
Baka palusutin.
Nakita ko kahapon, magkahawak kayo ng kamay, tapos sasabihin mo, wala ko dapat ipagselos.
Ako ba naghawak sa kamay mo?
Ay! Ay!
Hindi mo binitawan eh.
Nakita mo ba yun?
Sumagot ka, Alden.
Hindi ko hinawakan, nakita mo naman, pinahawak ni Lola, di ba?
Eh, bakit hindi ka bumitaw?
Inalis ko. Inalis ko
Yan, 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 yan.
Pwede naman bumitaw.
agad. Inalis ko agad.
Oo nga naman. Oo nga.
Wala, eh, parang gustong-gusto mo pa. Ano nakikita kita parang gustong-gusto mo pa?
Hindi ko gusto, kamay mo lang ang gusto kong hawakan.
May choice ka, Alden! May choice ka!
Huwag ka naman ganyan.
Oo nga.
Uy! Ayan na, lumalabas na yung tunay.
Usap tayo.
Anong date ngayon? Tandaan nyo to, itong unang L Q.
Mag-usap tayo. Mag-usap tayo.
Lumalabas.
Ayoko, Alden.
Mag-usap tayo.
Ay, nako!
I've had enough.
What? Di pa man.
English yon. I've had enough.
Saan mo nakuha? Ha?
Oh, please.
Ano?
I've had enough.
Ano, ano?